Hello mga kalabs! Mabuhay! Ayan, ipapakita ko sa inyo ang eggs ng aming alagang mga manok. Ayan! Ayan! Ang ating mga eggs. Ayan. Eggs ng ating mga alaga sa labas ng ating bahay, labas ng ating tahanan. Ayan, ang dami nilang eggs. Ang daming eggs, mga kalabs. Ayan, oh. Ayan, bilangin natin. two, two, four, six, eight, ten. O, ten ang isang. ten. Ayan, two, four, six, eight, ten. ten ang eggs. Ayan. Ayan. Ayan, galing po yan sa ating mga alaga sa tabi ng ating bahay. Ayan. Ayan po yung isang ano, bugad. two, four, six, seven. Ayan. Ayan po sila. Ang ating po mga alaga ay, ayun po yung inahin. Ayan, yun po yung may-ari ng eggs. Ayan. Sila lang po yung pinakawalan kasi uh, nangingitlog po sila. Yung iba nakakulong po. Ayan. Si dati po, pagala-gala lang po yan sila at saka dito po sila nakatira sa punong mangga sa tabi ng bahay ko. Kaso po masyado na po silang gala, kaya ang ginawa po namin, kinulong po muna. Ayan, nakakulong po yan sila lahat. Ayan. So yung pagala-gala, yung inahin lang po yung nangingitlog. Ayan. Ayan, masaya po sa bahay kasi tuwing umuwi po ako dito sa Cavite, sa bahay ko. Ayan po yung aking mga madatnan, mga alaga. Kaya masaya po. Ayan. Ayan, ito po naman ang alaga ito ay yung nagpapakain nito at nag-aalaga talaga yung aking bayaw. Ayan. Ayan. Ito po yung inahin, yung nangingitlog. Ayan po siya. Ayan. Ayan. Oh. Lumipad na. Tapos na siyang mangitlog. Ayan pa, isa pang alaga ng aking bayaw. Ayan. Hmm. Diba? Ang lusog niya. Ang lusog kasi ng nag-aalaga. Ayan. Diba? Ayan. Ayan pa yung isang inahin. Ayan, babalik na po yan. Mangingitlog na po ulit. Ayan. Ayan, puting-puting manok. Hello.
Ayan, ang itlog. Ang itlog ng ating mga alaga. Thank you for watching!